Sabi nga nila ay bloated. Obese daw ako, pero okay lang. See, bakit ko isipin ko ano sasabihin, isipin ng iba? Kasi oh, kaming mga, sa mga nag-aartista ho kasi, kailangan po namin bantayan ang aming timbang. Sa TV ho kasi ay nag-a-add kami ng 10 to 15 pounds. So, lalo na kung hindi flat yung TV mo, magiging 20 pounds. Diba? And parte ho ng trabaho namin na maging payat. And thank you sa lahat. Sa nag-subscribe, thank you, no? Hello, cute, cute. Thank you for sending gifts. Sabi ni MJ Borja, dati daw siyang estudyante ng Santa Teresita Elementary School. Okay. So, ang sarap balikan, di ba? Lalo na pag na-overcome mo yung mga dati mong pinagdaanan. And ay, i-add ko pala ang when I was in college po, nung sinabihan po ako ng parents ko na ihinto ko daw ang aking pag-aaral kasi nga ho, hindi kami financially okay. Ang ginawa ko ho ay nag-refuse ako doon. Nag-apply ako. I work. I applied to be a working student. I had 7 jobs, no? I work in the morning, I study in the evening. Nag-work ako sa fast food restaurant, sa video shop. Tinda ako ng herbal products, facial products. Nagdi-deliver ako ng tubig. Familiar ba kayo dun sa yung mga bote na binabaligtad o tinataob sa dispenser? Yan. Nagda-driver po ako sa mga nagfi-field trip sa school. At pag weekend walang pasok, nagmo-modeling ho ako. Ganun po ang trabaho ko to support my studies. At yun po isa sa pinaka mahirap at struggle na pinagdaanan ko nung ako ay college. Mahirap yun. Tapos, pinagtitripan pa ako ng ibang professors ko na ewan ko bakit na pinagtripan ako. Dahil meron akong na-miss na remedial class. Eh, nagkataon may work po yata ako noon. Tapos pinapasali po ako sa Mr. University. Familiar ba kayo sa mga ganong contest? Hindi po ako nag-join eh. Kasi ho, ang nangyayari sa mga sumasali sa mga Mr. and Miss University, either may back subjects, may mga bagsak, hindi nakakatapos. Kasi kaka-rehearsal. Kaya sabi ko nun sa dean ko, alam, pinatawag po ako nung dean namin, kinausap ako, "Ronnie, sumali ka sa Mr. University." Sabi ko, "Ma'am, thank you for the invitation to join. Pero, una ma'am," sabi ko nun, "wala kasi akong budget.
Wala nga ako, alam niyo ba yung sapatos ko? Kung anong sapatos ko ng first year hanggang fourth year eh. Uniform ko first year hanggang fourth year. Bitin na nga eh. Sabi ko, ma'am, wala akong panggastos. Sabi niya, sige, hahanap tayo ng sponsor. So, solved. Number two, sabi ko, ma'am, can you guarantee na wala akong bagsak? Nung sinabi niya na hindi, then I said no. So sorry ma'am, I cannot join. Kasi mas priority ko po yung pag-aaral ko at yung pagtatrabaho ko. Kasi ho, syempre, puro rehearsals yun. It's a matter of priority. That time. So, na-disappoint sila. Nagalit sila sa akin siguro. Kasi nga, ayoko namang mag-join tapos just to please them. See? Just to please them, to impress them, hayaan kong bumagsak ako sa school. Ayoko yon. I need to please myself. Kaya nga ako nandun para mag-aral, hindi para sumali sa Mr. University na yan eh. Pero kung alam niyo kung ang premyo eh libre ang tuition fee, nako, sasali ako. From first year to fourth year. Kung ang premyo eh 100% scholarship, nako, magjo-join po ako. Pero hindi eh. Aanuhin ko yung sash. Diba? Sasabit yung sash. Nasasangla ba yun? Naibabayad ba yun ng tuition fee? Hindi, di ba? Kaya sabi ko, ma'am, I'm sorry, may 7 ang trabaho ko. Plus, nag-aaral ako ng gabi. Hindi ako nag-join. Yun, yung mga nag-join, ayun, hindi nakagraduate. Diba? Kasi may thesis pa ako, nagpa-practicum ako. Diba? OJT, nag-o-observe. Eh di kung nag-join ako, eh di nakulangan ako ng oras. Diba? Kung ipiplease ko yung dean ko, ipiplease ko yung mga kasamahan ko sa school. Ako naman ang nawala. Eh, yun nga yung sinasabi ko na huwag natin isipin kung ano sasabihin ng iba. Isipin niyo po kung ano yung mas makakabuti pa rin sa inyo. Yun. Ang ibig ko sabihin, sa pag-achieve ng inyong pangarap, huwag po tayong maging mahiyain. Di ba? Yun po. Pero dito po sa pagiging membro ko po ng Reserve Force, dito ko po mas lalong naintindihan yung definition ng service. Ito po yung pagtulong sa kapwa. At inuuna mo ang kapakanan ng kapwa mo bago ang iyong sarili. Placing the interests of others first before your own without expecting anything in return. Yun naman po yung natutunan ko bilang isang reservist ng Philippine Army. Ang reservist po kasi ito usually ay volunteer, meaning ho walang sweldo, walang trabaho ang pagiging isang reservist. Pero ibinubuwis niya ang kanyang buhay at the same time sa ngalan ng paglilingkod sa bayan. At yun po yung masarap. Alam mo, wala kang makukuha, pero tumutulong ka.
At napakasarap po yung makita ko lang na yung mga pinaglingkuran ko ay nakangiti at masaya sila. Yun po ang aking reward. Yun po ang aking incentives. Okay? Maraming salamat, no, sa mga reservists na nanonood ngayon. Thank you for your service, guys. Thank you sa inyong pagtulong, paglilingkod sa bayan. Kahit walang inaasahang kapalit. And ang Diyos naman po ay hindi tulog. Nakikita niya lahat yan, yung mga pagtulong natin sa kapwa. Hindi, sa mga nandito ngayon, hindi nyo kailangan maging reservist to serve. You don't need to be a member of the reserve force to be a hero. You don't have to become a soldier to be a hero. A simple act of kindness. Yung pagtulong mo sa kapwa mo na kailangan ng tulong. Yun po ay isang act of kindness at pagiging isang bayani na kasalukuyang oras na yun. At magkakaroon ng malaking impact yun. Yung paggawa nyo na mabuti. Alam nyo ba kung bakit ho ako tumutulong sa gana ng aking makakaya? Nagtayo ako ng foundation, tumutulong tayo ng walang hinihinging kapalit. Dahil may tumulong sa akin na wala ring hininging kapalit. At dahil naranasan ko yun, gusto ko din gawin sa iba yung tumulong na walang inaasahang anumang kapalit. Kung ma-recognize man, thank you. Kung hindi, okay lang. Ang paggawa naman po natin, ay hindi naman tayo after sa palakpak, recognition o papuri ng sinuman. Hindi, ginagawa natin to to give glory to God and to serve our people. And kaya nga lagi ko sinasabi, hindi naman ako habang buhay artista. And habang nandito pa ako, hindi naman ako superstar kagaya ng mga ibang superstar na alam natin. Pero kagaya na sinasabi ko, habang nandito pa at meron kahit kaunting kinang influence, I would like to use it to give glory to God and to use this God's given talent and influence to inspire the youth, to inspire the Filipino people, and to serve everyone sa gana ng makakaya ko. And maraming salamat sa inyong lahat na nagtitiwala. At salamat po sa pag-stay ninyo sa akin. Ganun pa man, datapwat, subalit,